Ayan. Good morning, guys. Happy Monday. So, ayan. Monday na Monday ngayon. Ang una natin gagawin ngayong Monday, dahil wala yung asawa ko, may workshop, pang araw siyang shift niya ngayon. Ako muna gagawa ng everyday task niya dito sa may resort, sa may swimming pool. Ang bilin niya sa akin, buksan ko yung motor. Bubuksan natin yung motor ng swimming pool. Samahan nyo na, guys. Buksan natin. Buksan ko muna yung ilaw. Ayan, binuksan ko yung ilaw. Sabi niya, ah, maglalagay ako ng maglalagay ako ng chlorine. Maglalagay ako ng chlorine. Kukuha tayo ng chlorine, ha. Isang takal. So, kukuha tayo ng chlorine. Samahan niyo na ako. Ito pala yung mga chlorine. So, ano ha? Hanap tayo ng mga chlorine. Mm. Ito, marami tayong stock na chlorine. Nag-order tayo sa Shopee. Teka, ito. Which is, lalagay tayo. Ito rin pala yung nilalagay namin sa swimming pool. Ayan. Para maging lalo siyang blue. Ito yon. Nabibili rin to sa Shopee. Nilalagay din to para lalo siyang maging blue at magandang maganda lalo yung tubig kapag ka, pagkalinis mo. Ah, sandali lang ha. Ito. Ano ba itong mga to? Kukuha tayo ng ano. Hindi natin alam kung ano itong laman dito. Ah, ito yung ano. Meron tayong tinatawag na uh, galing pa itong Japan. Itong isang nilalagay. Algae. Algae. Para maalis yung mga lumot-lumot. Bumibili rin din ako nun para maalis yung mga lumot-lumot. So, ayan. Alisin muna natin yung mga baso-basura. Hindi na itatapon ng asawa ko. Kasi nung nakaraan, guys, bumili ako ng chlorine, umorder ako. Doon naman sa suki ko yun. Lagi naman ako doon na-order ng chlorine. Ang problema, nung sinend sa akin dito, na-deliver na, mali ang binigay sa akin.
Ayan. Ang ibinigay sa akin, oxalic. Hindi siya chlorine. So, nasayang ang apat na kilo na oxalic. Sa ibang bagay na lang siguro namin ito magagamit. Hindi namin siya magamit sa pool kasi talagang chlorine naman yung kailangan namin gamitin. Diba? Apat na kilong oxalic ang na-deliver. Mali. Mali siya. Kaya, ayun. So, ang kailangan natin is yung chlorine. Marami pa naman palang chlorine dito. Sandali lang ha, bitawan ko lang kayo saglit ha. Dito. Ayan. Hanapin ko kasi ng mga ano dito. Ito, may chlorine pa akong balot-balot. Oh, ayan. So, ayan ang mga chlorine natin na balot-balot. Ayan, in-order ko sa Shopee. Ito pa. So, madami siya. Madami akong stock na chlorine. Hindi kasi, hindi kasi siya, sa totoo lang guys, hindi siya pwede na mauubusan ako ng chlorine. Umu-order ako sa Shopee kasi sa Shopee, mura. Dito sa amin, sa Cavite City, naku po, kamahal. Sa ano, sa Shopee, uh, yung one kilo is ninety-eight pesos lang. Dito, ang one hundred pesos is kalahating kilo lang. Kaya sobrang mahal. Kaya as much as possible, sa Shopee tayo na order. Hindi na lang tayo nagpapawala. Kasi talagang ang hirap. Pag dito ka bumili, sobrang mahal. Biro mo, sa Shopee, ang isang kilo, ninety-eight lang. Minsan one hundred, ganun. Dito, kalahating kilo pa lang yung one hundred pesos mo. So, ang laki ng tubo nila. one hundred pesos. Tapos, ito nga rin pala, oh. Bumibili rin ako ng, bukod dun sa powder, chlorine powder na binibili ko, bumibili rin ako ng chlorine tablet. Ito yung nilalagay namin. Meron kaming parang lumulutang sa pool na lagayan. Tapos, ito yung nilalagay namin. So, ito yung chlorine tablet. Yan siya. Ito yung nilalagay para mas lalong malinis yung pool. So, ito meron pa, oh. Ito, kaka-deliver lang to. Ah, parang kalahating kilo lang to. Ang konti, ah.
Tatlo kalahating kilo pala ito nabili ko. Meron siya supot-supot na tatlo kalahating kilo. So, ayan. So, ito muna yung gagamitin natin. One half kilo. Bubuksan ko muna ha, para ayan. Buksan natin. One half kilo lang to. So, ito yung ilalagay natin sa paglalagyan natin butas doon sa may ano, swimming pool. Buksan muna natin para pagdating doon sa paglalagyan ko, iaano ko na. Papakita ko sa inyo kung wait lang. So, ayun, maglalagay tayo dito sa takalan. Sabi kasi ng asawa ko, isang taka lang daw muna nun ang ilalagay. So, lalagyan natin yun. Punuin natin yun. Hindi ako makapag-mask, pero kailangan talaga to nakamask ka. So, ito. Buksan muna natin tong motor. Kailangan kasi pag naglagay ako nito, nakabukas ang motor. Ayan. Buksan natin ha, guys. Ay! Ayun na, natapon na guys. Wait lang guys ha. Ayun. Ilalagay na natin ito. Nakikita niyo yun? Yung nalutang. Diyan nilalagay yung, yung chlorine tablet. Yan. Tapos naikot na naikot. Naglalakbay siya mag-isa dyan sa tubig. Ngayon, dito na tayo. Dito natin siya ilalagay sa butas guys. So, papakita ko sa inyo ha. Ayan. Nakikita niyo yun? Ito. Diyan ko ilalagay. Igaganon ko lang sa kamay ko, hihigupin na yan ng kusa para pumasok sa loob at maikalat niya sa buong tubig ng swimming pool. Dito ko siya ilalagay. Samahan niyo na ako guys ha. Saglit lang. Pakita ko sa inyo. Ayun, umandar na yung falls.
Ayan, maganda. Hmm. Swimming pool. Samahan niyo na ako ha. Pakita ko sa inyo kung paano maglagay. Sandali lang ha.